Patayin nyo, patayin nyo. Ano? Uh, pasensyahan tayo. Buksan mo nga yung ano mo. Kasi nawawala yung scanner natin doon. Diba? Ngayon, nakita nila sa ibabaw ni Jeff. Ngayon, nawala doon. Hindi naman kita pinagbibintangan, pero gusto ko lang makita kung anong laman ng bag mo. Dit
Ma'am, mamaya ko na
Ha? Hindi, dito, dito, dito. Wag, wag, hindi tayo mag... Kita, tingnan nyo dito. Hindi yung mamaya bubuksan. Nasaan? Ba, kalkalin mo lahat. Ikaw yung hahawak lahat. Dito, dito, iurong mo dito. Wag dyan sa madilim. Urong tayo dito. Maraming compartment yan. Dito tayo. Ayan o, kitang-kita na o. Tinatakpan mo pa o. Ayan o, lokohan tayo eh. Ha? Bakit ka nagnakaw, Nick? Anong meron? Eh, tinatakpan mo pa nga oh. Nahihiya ka?
Ano yan?
Scanner, nasa kanya. Anong meron, Nick? Bakit? Bakit pinakis... Tanggalin mo. Ay, wag tayong humawak. Wag tayong humawak.
Pwede ka ngayon namin ipakulong.
Pwede kita ipakulong, Nick.
Tamo.
Ayan, oh.
Yan ang pagkakamali mo. Kasi, Hoy, punta kayo dito.
Alam mo, hinaan nyo nga yan.
Largahin niyo rito. Largahin niyo rito.
Ayan, oh.
Kasi pwede natin ito pakulong kasi
Ang tools din nawala doon. Tatlong set nawala. Wa- walang anuhan. Sapat na yan na nakuha mo yung scanner. Bakit ka nagnakaw?
ayan. Bakit tingnan niyo dyan yung gamit? Ilawan niyo rito.
Ang ano ko to, ma'am?
Nick, pinakasamahan ka namin para kang pamilyang dinala namin dito.
Ilawan niyo.
Lahat-lahat in inano ka namin.
Tingnan niyo yung, ano, tingnan yung scanner, scanner.
Bakit mo kailangan mong nakawin? Hindi porke walang C C T V pa doon, wala kaming sinasamantala mo.
Sinasamantala mo. Ayan o, oh, scanner o. Nasa bag mo yan.
Nick, pinakasamahan ka ba namin dito ng bastusan?
Hindi po, ma'am. Ma'am, eh,
Itawag natin ng polis.
Ano?
Uuwi ka ngayon sa kulungan, hindi ka makakauwi sa pamilya mo.
pasensya na po.
O, kita mo? Ang mga tools dito, naubos lahat. Eh, siyempre, kasi ikaw ang nahulihan eh.
Wala.
Ibig sabihin, bawat alis mo may dala ka.
Kahit anong rason mo, 'di ba?
Eh, wala kang may rason.
Tapos ngayon yung scanner dala mo talaga.
Mayroon tayong tools na nung nag-ano tayo doon sa Tagaytay. Tools doon yon. Nandiyan sa ano mo, ilabas mo.
Yung tools na yun, sir, akin po talaga order ko sa Lazada yun, sir.
Parehas na parehas doon. Nawawala yung isang set doon. Tatlo yon, Tatlong uh, tatlong tools box doon.
Wala, wala kahit anong rason mo, tapos ang usapan.
Nawawala yung isa. Nag, uh, nakita mo doon, nag-sit up flat doon. Hinahanap yung isang set nasa sayo.
Napakasayang.
Ilabas mo.
Si is ang asawa, manahimik ka muna.
Nakita ka na dyan. Oh.
Si is ang asawa mo. Nakiusap ka sa akin na manghiram ka ng pera.
Pumayag ako bilang tulong ko sa'yo.
Tutulungan ka pa sana namin. Pero anong sinusukli mo? Yan, scanner, oh. Ilabas mo.
Tapos sasabihin mo sa akin, mamaya na lang bubuksan.
Ilabas mo, ilabas mo. Kaysa tumawag ako ng pulis.
Ilabas mo, tanggalin mo.
Ilabas mo. Oh? Ano yan? Nanakawin mo yan?
Hindi po, sir.
Di, nakaw talaga.
Anong hindi po yan?
Anong tawag niyan?
Pasensya na po, sir, kasi ang ano ko lang sana, hiramin ko lang po sana.
Anong hiram?
Ah, anong klase hiram? Sino, sino pinagsabihan mo sa ano? Hiram ba yan? Nandyan? Nahiram ngayon kasi nandyan ako ka. Ha? Ano, di talaga maulit kasi tanggal ka na rito.
Di ka na pwede.
Walang, uh, hindi ka namin kailangan.
Hindi kita ipapakulong para sa anak mo ngayon.
Magpa-viral ka ngayon.
Pero,
Ano?
sira ang pangalan mo bilang mekaniko ka. Ikakalat ko to. Ano?
Sinira mo, ilabas mo yung tools dyan. Nandyan. Ilabas mo sa ano mo.
Sir, yung tools talaga, in-order ko po sa Lazada talaga yun, sir.
Ipapakita ko sa iyo yung picture ng mga kasama niyan. Tatlo yan, nawawala yung ano. Dalawa yung nandun, isa nasa sa'yo. Huwag mo nang i-deny. Nahuli ka dyan eh.
Akin na po talaga to, sir. Promise po talaga, sir.
Eh, na, eh ano, may focus, may video. Kay, naka-video, ikakat ko muna dito. Papakita ko sa iyo yung picture. Papakita ko sa iyo yung picture ng nandun. Nandiyan sa iyo isa. Hawakan mo. Eh, eh, post mo lang, ano mo, ipopost ko to. Tingnan mo ah. Hindi, hindi. Hindi, hindi, hindi.
Huwag kang lumapit.
Hindi, hindi. Hindi, hindi.
Sorry na po, ma'am.
Huwag mo akong anuhan, huwag mo.
Kaya pala.
Mamaya tayo mag-usap. Huwag mo akong hawakan. Kay once hawakan kita, mo ako.
Oh, ilabas mo yung ano, flashlightan mo. Ilabas mo. Ayan yung nandun na ano ha. Ayan, tingnan mo. Ayan yung dalawang set yan, nan nandun. Tatlo ko yung binili namin. Tatlong tool, toolbox, tigi-tigisa. Kung ano meron sa isang toolbox, meron din dyan. Nandiyan sa bag mo. Ilabas mo yung ganito.
Sir, may ano po ako, resibo. May resibo pa ako nito, sir.
Ilabas mo.
Kasi,
Ilabas mo. Nawawala. Nasa hawak mo pa yan, oh. Ano, gusto mo, pulis?
Isa.
Dadampot sa'yo, pulis?
di po, sir.
Oh.
Huwag mo na, ipakita mo na ngayon.
Ilabas mo. Ilabas mo. Ilabas mo. Tingnan natin, oh. Halika kayo rito, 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 rito. Witnessan ninyo. Oh.
Ito talaga, sir.
Witnessan ninyo. Iba, ibaba mo dyan, ibaba mo.
Ito, sir, binila ko talaga yan, sir.
Ayan o.
Ayan, oh.
Pareho yan.
Tingnan mo yan. Tingnan mo.
Tang, nawala ang isang set doon.
Ang isang set niyan doon, nawawala. Oh.
Ha?
Ha? Anong klase na?
Tat, tatlong set ang
Promise po, ma'am.
Ayan, oh.
binili ko.
Tingnan mo yan. Tingnan mo yan, oh.
Tatlo, dalawa na lang ang nandun.
Oh.
Promise po, ma'am.
Wala, wala. Sapat na yung isang scanner. Maliit na bagay yan, pero ang scanner, napakamahal niyan.
Oh. Tapos ka, sa kulungan ka ngayon, ano. Tapos ka. Tawag pulis.
Wag na, wag na. Hindi na, hindi na kailangan yan.
Ha? Gaano ka, gaano ka kasama? Ha?
Wag na, wag kang lumapit.
Gaano ka, gaano ka kasama?
Kay papakulong kita.
Pasensya na.
Bakit ka magnakaw?
Gaano ka? Ah. Alam mo, ano sabi, ang sabi mo kay Michael Abides?
Bakit ka magnanakaw?
Magtatayo ka ng shop, kumpleto ka na ng gamit. Scanner na lang ang kulang mo.
Ha?
Wala, sir.
Ano wala?
Anong? Tama na, tama na. Wala, walang rason na.
Scanner na wala. Ang ngayon scanner dito.
Kunin mo, Sane.
Dito mo na kukunin lahat ng tools.
Kunin mo yan. Ikaw, Romnick, pwede kitang pakulong ngayon. Pero para sa anak mo, na at asawa mo mga anak, hindi kita papakulong. Pinakisamahan ka na maayos dito, magnanakaw ka ng scanner. Anong klase kang ama? Isa kang magnanakaw.
Wala ng gamit.
Ma'am, Naka, sobra kang nakakahiya sa asawa mo.
Yan pala ugali mo.
Ha? Kitang-kita namin yung scanner dyan na nasa loob.
Tinago mo, di eh, inano pa na.
Sige na, hin wala ka ng karapatan, pumasok doon, umalis ka na. Kung anong gamit mo doon, layas.
Dadahilan ka pa na nasa sasakyan.
Binigyan pa kita ng bonus. Wala ka ng karapatan, huwag kang pumasok sa loob. Alis ka na. Kung anong gamit mo doon, ilabasin niyo yung gamit niya.
Magandang pabor yan. Kaysa may papakulong ka pa.
Wala kang hana.
Pabonus na lang namin sa'yo.
Nakakahiya ka, sobra kang nakakahiya para sa pamilya mo. Mamili ka. Sige na. Anong, Sane, kunin mo yung gamit nito. Umalis ka na ngayon. Wala ka ng karapatan. Ipalabas kay isa kang magnanakaw, hindi ka na namin pwede pagkatiwalaan. Isa kang magnanakaw. Wala. Ang ganda ng pakitungo ko sa'yo. Sabi ko sa'yo, pakiramdaman tayo. Sira.
Wala.
Sira ka. Walang sorry sa isang magnanakaw kay ugali mo na yan.
Hindi ko na, hindi naman ano yan, ma'am, kasi
Hindi yan.
Iba-viral ka namin kasi nahulihan ka.
Hindi yun.
kasi ano, sir, po, ma'am, huwag
Wala.
Nahulihan ka.
nakiusap po ako, huwag niyo na ako i-post, ma'am.
Ano apelyido nito? Ano apelyido nito?
Mamaya, nandun sa listahan.
Kasi ano po, hindi ko na, huwag niyo na po lang po i-post, ma'am.
Hindi.
Marami ka pa kasi bibiktimahin.
Ma- marami kang mabibiktima.
Yan.
Tapos na ang usapan, umalis ka na.
Tandaan niyo itong,
Niyo na lang po i-post.
Kung hindi ka aalis ngayon, ipapapulis kita.
Kung ano,
Ipapakuling kita, hindi ka makakauwi sa asawa mo.
nakiusap lang po.
Wala akong pakialam sa pakiusap mo.
alam mo lahat ng mga tumatarantado sa amin, pinapapulis namin. Alam mo yan. Nasampulan nandun ka, nung nasampulan namin si Maoy.
Tama na, tama na. Wala nang kwentang usapan. Umalis ka na.
Sorry lang po talaga.
Walang sori-sori. Dapat within twenty minutes, makaalis ka na sa poder na to.
Kasi,
Kung hindi ka aalis, o tatawag ako ng pulis. Ipapakulungin kita. Ilan, tingnan natin kung ilang taong ka makulong. Sira talaga buhay mo ngayon.
nakiusap ako sa inyo, ma'am.
Within twenty minutes, kailangan umalis ka na. Huwag kang pumasok sa loob. Hanggang dito ka lang. Wala na ang usapan.
Ma'am, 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 gusto lang po, ma'am, okay lang i-post sa'yo.
Wala. Ang ganda ng pakitungo ko sa'yo, pero binabastos, binababoy mo. Nagtiwala ako sa'yo. Kina, kinaibigan kita.
Sobra namin luwang, di ba?
Kinaibigan kita, pero yun pa yung ginaganti mo.
Ma'am, pwede ma'am, yun na lang i-post mo.
Wala. Hindi. Tapos na ang usapan natin.
Ma'am, post ma'am.